Ating pambato na si Michelle Dee, inaalay ang konsepto ng kanyang gown para sa nag-iisa at natatanging Apo Whang-Od.
Kaugnay na ng ating kasaysayan at kalinangan ang tattoo noon pa man na sumasagisag sa kagandahan at maging sa kagitingan.
Kaya naman, narito ang ilan sa mga Filipino traditional tattoo patterns na tampok sa kanyang gown na mabibigyan natin ng kahulugan.
Una na riyan ay ang snake skin. Malimit itong nasa pang-ilabas na bahagi sa areglo ng tattoo dahil ito ay sumasagisag sa kalasag at proteksyon. Sunod naman ay ang fern symbol na sumasagisag sa biyaya, magandang ani, buhay, fertility. Ito'y sinasabi ring gabay para sa payapang paglalakbay tungo sa kabilang buhay. Nariyan din ang praying hand symbol na siyang sagisag ng dasal, pananalig o pananampalataya. Nariyan din ang day and night symbol na siyang sumasagisag naman sa nilikha, buhay, balanse sa buhay.
Sa unang paglapag nga ng mga mananakop sa ating kapuluan ay sinalubong sila ng akala nila sa malayuan ay may tangan na mahabang kasuotan. Ngunit sa kanilang paglapit, ito pala ay puno ng patik, batik o tattoo sa kanyang balat. Nang masaksihan nila ang mga mandirigmang ito, isa sa naging unang katawagan nila sa Pilipinas ay Las Islas de los Pintados.
Isla na puno ng mandirigma na tangan sa balat nila ang pinta o tattoo. Tattoo na salin ay batik na siyang pinagmulan ng katawagang batikan. Dahil noon, ang batik sa balat ay marka ng mga ninunong nagpamalas ng kahusayan at kagitingan. Kaya naman, ang pagsasama ni Binibining Michelle sa konsepto ng tattoo sa disenyo ng kanyang gown ay malaking pagsulyap sa mayaman nating kasaysayan na siya namang pundasyon ng ating pagkakakilanlan.
Kaya naman, Binibining Michelle, labis kaming proud sa iyo at maraming salamat sa pagbibigay karangalan sa Pilipinas at pagbibigay karangalan sa mga tulad naming tangan-tangan ang sining ng patik, batik, batuk o tattoo sa aming balat.